Makatawa ka lang siya.
Grabe!
Ang mata, ang mata, ang mata.
Are you crazy?
Featuring mata. Mata,
Rogers.
Kag I really think for uh one one thing nga nakapa-shape sa akon sa music uh, tungod sa uh, inyo gardening. Yeah.
Ah, talaga?
Uy, mag-garden ta tanan ha.
Ang iba na mo na rason nga.
Yeah.
Garden.
Ang iba na mo na rason nga
Because sa Oo. Ang isa da kay ano, kita ta mo gadto kamo sa first year ko, wala ka namin sila nang gataw ganay gid mo sa cottage, sila garden ta, gatipon-tipon kamo. Galing pag na-disappointed, disappointed ako pag abot ko sa pag garden na.
Garden, pangit.
Upod ko pa may mga first year.
Oh.
But we're so busy now.
Yeah.
Sa theory pala daan.
Oh?
We're so busy.
Char, nag-obra lang kasi.
Ang expect ko nga hagaray per me nga kadto sa cottage, ah, wala na.
Mag-garden.
Pero okay lang, at least some of you nga ano, like Jocelyn Tintin,
Ay, Tintin.
garden pa din.
Wala mo kami ah.
Kag thank you gid sa inyo.
Karong summer sir.
Tapos na ko sa twenty-four.
Karong summer, plano
<laughs> Joke. Pero ma-work ko.
Maplano lang gyud.
Ah, thank you gid.
Summer class ka ba?
Oo. Kag
Mag-garden gyapon kamo karon summer.
um sa na-realize ko kay Kuya Nuno sa ginamba sang nineteen years isa ako Ah, sixteen years.
sixteen years. Ikaw ang nineteen.
sixteen years. Hindi na ako ano, I don't expect nga mag-graduate ko dali because most ko na ano, most ko nakilala amo na kay nakaibigid ko kay tanan ko nakilala be nga ano ilang mga story na balaan ko amo nakaibigid ko. Kag sila, sila ni Kuya Nuno, humble humble, hindi sila bugalon. Kung sino pa mga nagdugay sa sipak, amo na mga buot gid, wala ano. Di man sino man ang nag-graduate dali. Sila man to ang bugalon, hindi manapak, do kung sino na sila.
Bugalon.
So, mm, so kung six or nine years mga sa sipak, okay lang.
Wow.
Mm, thank you so much for all of you.
Di kita malipatan ni Cesar kay first time nag serenade.
Yeah.
Iyang birthday.
You know.
Yeah. O, tulog sa tulog.
Tulog, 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 tulog.
Yeah.
Iiyak na yan.
Sige na. Tapos na.
Kasi mama pray. Pray ulit mo.
Tapos na ulit.